Nagsusugal ka ba?
Oo, nasabi ko na yan dati, di ba, nagsusugal ako.
Mm.
Pero alam mo, dati nagsisimula ako sa mga sugal na simple lang.
Nandaya ka ba sa sugalan?
Oo, oo.
Hay?
Nagsabi naman ako sa bingguhan.
Bakit, normal ba to? Normal.
Sa bingguhan kasi, hindi naman yung dayaan na malaki yan. Yung, di ba, mga tropa-tropa kayo. Sa bingo, tatawagin mo yung maling number para lang makuha yung ano, yung tama. Sa cards naman, di ba, mga lucky nine? Lucky nine, yun, ang total nun, 9, di ba? Pag ano, sisilipin mo ilalim, pagka lalaktawan mo yun, tapos iba bibigay mo. Ganon.
Po nangyari.
So bakit ginagawang pinapamisdeal? Dahil talo siya.
Talo rin po kasi siya, ma'am. Kaya nung napansin ko po na ganun po yung ginawa niya, kinuha ko po lahat ng bara, binato ko po lahat sa mukha niya.
Ayun.
Pero totoo bang hinampas mo ng tumbler sa ulo si Michelle?
Yes po, deserve niya po yun kasi mandaraya siya.
Michelle, nandaya ka raw sa tong-its, sabi ni Honey.
Ano ba
Totoo?
Hindi po, sinungaling po yan.
Totoo, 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 totoo!
Sinungaling ka! Sinungaling ka!
Hindi, pero ano ba talaga nangyari nung araw na yun?
Mandaraya ka!
Kapal ang mukha mo, ikaw pa nagpapunta rito?
Mandaraya ka, mandaraya ka!
Ha? Paano
Bakit ano
Ayaw mo pa aminin?
mapatunayan?
Ah, ayaw mo pa aminin?
Ha?
nangyari, Michelle, nung araw na yon na sinabing naglaglag ka at inipit mo sa daliri mo sa
Oh.
Ganito po yun, ma'am.
paa yung baraha?
Nagbabalasa siya dahil siyang heater.
Mm.
Nalaglag, pagsabog nalaglag sa paa ko. Hindi niya nakita. Mandaraya ka, mandaraya ka sa maraming tao.
Oh, totoo naman kasi, totoo.
Ha? Paano naging totoo?
Totoo naman, totoo.
Ha? Paano naging totoo?
Ano sinasabi mo sa kanya, Michelle? Ano
Ha? Paano naging
At
sinasabi mo?
totoo?
paano mo siya tinatawag?
Umamin ka na.
Ano sinasabi mo sa kanya?
Hindi ko naman po siya pinapansin eh. Kasi siya lang lagi na nakikipag-usap sa akin eh.
Ah.
O, talaga ba? Ba, sino ka ba?
Talaga ba? Ha?
Oh, sino ka?
Wala kasing kaibigan.
Sino ka?
Wala kang kaibigan.
O, talaga? Walang kaibigan? Oh my God!
Ha? Malay ko ba? Ha? Pinabilang ko pa nga, di ba?
Ang galing naman nun.
Sabi ko, ano bilangin mo, baka kulang.
Hindi.
Oo. Oh, di ba?
Mandaraya ka talaga.
Sinungaling ka kasi.
Michelle,
Ganyan sila pag
Sinungaling, ayaw mo
saan naman
natatalo.
umamin.
nakita ulit yung bara na nalaglag?
Sa ilalim na.
Doon, sa paa niya.
Hindi sa paa ko.
Nasa paa mo <laughs> naman.
Sinungaling. Sa ilalim ng lamesa.
Sino nga? Kaya nga umayaw na ako eh.
Sinungaling ka. Woo! Sinungaling ka. Ah, meron ka na lang.
So lahat na nalalaglag na baraha, napupunta sa paa mo,
Nakikisawsaw ka pa.
Kaya
Hindi naman po sa paa yun eh.
ang lapit naman.
Hindi naman po sa paa yun eh.
nga umayaw na lang ako eh.
Oh.
Ah, ako po kasi yung kalaro nila. Ako po yung nananalo nun.
Ah, ikaw yung pangatlo.
Opo. Tapos pinagbibintangan niya rin po ang kasabwat nito.
Okay.
Tuwing dadaan po kami, sisigaw siya, "Mandaraya, mandaraya, mandaraya." Gaganon siya lagi.
Totoo naman kasi, totoo.
Oh. Eh baka nga ikaw nga gusto mo manalo eh.
Totoo, ay magpatalo.
Di ba? Gusto mo ma-hits kasi talo ka na.
Siyempre, gusto ko
Oh. Oh.
Oo.
Lagi ka
pala eh.
Ah, pikon ka kasi.
nakasimangot tuwing hindi ka nakakatsaw.
Ah, gusto nyo ngitian ko kayo?
Oh. Hindi ka
Ha?
Lagi na kasi mangot.
nakakatsaw. Lagi nakasimangot.
Ano? Diyos ko naman.
Gusto mo iyakan ko kayo?
Ay!
Ko?
Ay, gusto mo tawanan ka namin?
Oh, bakit?
<laughs>
Bakit?